Maaring hindi mo pa ito napag-isipan, pero ang paraan kung paano mo sinisimulan ang isang pag-uusap ay kayang baguhin ang lahat. Isang simpleng, "Hi, kamusta?" ay maaaring mukhang magalang at magaan, pero ano ba talaga ang epekto nito? Wala. Isa lang itong tanong na walang laman, binibitawan sa automatikong gawi, hindi dahil sa tunay na presensya. At ang sumasagot din, kadalasang sinasagot ito ng walang pag-iisip. Hindi ka naaalala, hindi ka nag-iiwan ng marka, at walang emosyon ang naiguguhit. Pero paano kung may tatlong salita na kayang baguhin ang lahat? Mga salitang kapag sinabi mo, napapahinto ang kausap, napapatingin sa'yo, at nararamdaman na may kakaiba sa'yo. Hindi ito magic, hindi rin cheap trick, kundi presensya. Presensyang buo at totoo. Ang mga Stoic ay laging nagbibigay halaga sa kapangyarihan ng wika, hindi bilang paraan ng pangungumbinsi, kundi bilang salamin ng isipan. Ang ating sinasabi ay nagpapakita ng iniisip natin, at kung paano natin ito sinasabi ay nagpapahiwatig kung gaano tayo kamalay sa kasalukuyang sandali at sa taong kausap natin. Ayon kay Marcus Aurelius, ang mga salita ay dapat maging tulad ng mga kilos, matatag, may layunin at umaayon sa katwiran. At kapag naunawaan mo ito, bawat pangungusap mo ay nagiging pahayag ng kamalayan. Sa video na ito, tatalakayin natin kung paanong ang simpleng mga salita, kapag binigkas ng malinaw at may layunin, ay kayang umakit ng kahit sino, hindi sa pamamagitan ng peke o panlabas na alindog, kundi dahil ginigising nito ang isa sa pinakamasidhing hangarin ng bawat isa sa atin, ang maramdaman na tayo'y tunay na nakikita, pinakikinggan at nauunawaan. Ihanda mong sumisid sa anim na pagninilay na babago sa paraan ng pakikipag-usap mo sa mundo. Ang wikang nagiiwan ng marka. May tahimik na kaibahan sa pagitan ng taong nagsasalita para lang mapuno ang katahimikan at ng taong nagsasalita upang lumikha ng presensya, at ang kaibahang ito ay nararamdaman mismo sa katawan. Mga salitang pangkaraniwan, generic, gaya ng kamusta, ayos ka lang ba, o magandang araw, ay nawalan na ng tunay na bisa dahil sa sobrang gamit na parang wala ng saysay. Hindi ito nagdadala ng presensya, kundi paulit-ulit na ritual. Ang isang Stoic ay hindi nagsasalita dahil sa nakasanayan, kundi dahil malinaw sa kanya ang dahilan. Ang wikang nagiiwan ng marka ay hindi kailangang magarbo. Kailangan lang nitong maging buhay, kailangang may katotohanan, intensyon at pagpili. At ang pagpiling ito ay nagsisimula sa unang segundo ng pag-uusap. Isinulat ni Seneca na Ang wika ay nagsisiwalat ng laman ng ating kalooban. Kung may kalituhan, may mga salitang magkakahiwalay. Pero kung may kamalayan, bawat salita ay tumatama na parang palaso. Isipin mo ito, ano ang mangyayari kung sa halip na tanungin ka ng kamusta, may magsabi sa'yo ng ano ba talaga ang nararamdaman mo ngayon? O kahit simpleng sabihin mo ang hindi mo kadalasang sinasabi. Hindi makapangyarihan ang mga salitang ito dahil maganda silang pakinggan. May bigat sila dahil lumalabas sila sa nakagawian, pinipilit ang presensya, at nagbibigay pansin. Ang tunay na atraksyon ay hindi nakukuha sa pagpapakita, kundi sa pagpaparamdam sa iba na sila'y talagang nakikita. Kapag natutunan mong pumili ng mga salitang hindi inaasahan, agad mong ginising ang atensyon, tumutugon ang utak sa mga pattern na nababasag. Kapag may kakaiba, agad itong pinapansin, at ang wikang nag-iiwan ng marka ay eksaktong ganito. Yung binabasag ang karaniwang daloy at nag-aanyaya sa isang uri ng pagkikita na bihira. Isang pagkikitang hindi lang palitan ng salita, kundi palitan ng kamalayan. At sa panahon ngayon, iyan ang tunay na nakakabighani. Presensya. Ang tingin bago ang salita. Bago pa man mabigkas ang kahit anong salita, may naipapahiwatig na. At madalas ang ipinapakita ng iyong mga mata ay mas malakas kaysa sa kahit anong handang pangungusap. Nauunawaan ng Stoic na ang presensya ay hindi lang basta pisikal na pagkaharap, kundi ang kabuang pagdalo sa sandali. Sabi nga ni Marcus Aurelius, ang lubos na pagtuon sa kasalukuyan ay ang unang hakbang ng kabutihan. Kapag tinititigan mo ang isang tao ng may tunay na pansin, walang paghusga, walang pagmamadali, may nagbabago sa hangin. Ang mga salitang darating matapos noon ay extension lang ng isang estado ng kamalayan na naroon na sa simula pa lang. Ang mga taong natural na kaakit-akit, yung hindi kailangan magpakitang gilas o magpanggap, ay may isang bagay na pareho. Andoon sila, simple lang, buo silang naroroon, sa kilos, sa pakikinig, pati sa katahimikan. At ang mata ay siyang pintuan ng presensyang ito. Kapag tumingin ka sa mata ng isang tao, hindi para tumagos, kundi para manatili, ipinapahayag mo ng walang salita na handa kang makakita. At kapag naramdaman ng isang tao na tunay siyang nakikita, bumubukas siya. Sa sandaling iyon, nagkakaroon ng kapangyarihan ang wika, hindi dahil sa sinabi, kundi dahil sa naramdaman bago pa man ito masabi. Ayon sa mga Stoic, ang mahusay na tagapagsalita ay unang-una, mahusay na tagamasid. Napapansin niya ang mga pag-aalangan, katahimikan, mga simpleng galaw, at dito siya tumutugon, hindi sa isang script. Ang tunay na presensya ay nangangahulugang bitawan ang kagustuhang magpakitang gilas at yakapin ang simpleng nandito ako. Sa simpleng presensyang ito, lahat ay nagbabago. Ang karaniwang salita ay nagkakaroon ng lalim. Ang payak na pangungusap ay tumatama sa puso. At ang taong kaharap mo ay mararamdaman na may kakaiba sa iyo, may bihirang bagay. Isang taong hindi lang nagsasalita gamit ang bibig, kundi isang kaluluwang nakaangkla sa rason. At ito, higit pa sa kaakit-akit ay hindi makakalimutan. Ang tahimik na entonasyon ng interes. Kaunti lang ang nakapapansin, pero ang paraan ng pagkakabigkas mo ng isang bagay ay kasing halaga ng mismong sinasabi mo. Ang entonasyon ay isang hindi nakikitang layer ng wika na nagdadala ng intensyon, kumpiyansa, kapayapaan, o minsan pagkalito at takot. At alam ng isang Stoic na ang paraan ng pagpapahayag ay salamin ng kontrol sa sarili. Sabi ni Epictetus, hindi ang mga salita ang kailangang kontrolin, kundi ang diwa sa likod ng mga ito. Ang boses na walang pagmamadali, walang pagkabigla, walang pangangailangang mapatunayan ang sarili, ay nagpapakita ng isang bagay na hindi kayang pekein ng kahit anong teknik sa pang-aakit, mastery ng sarili. Ang tahimik na entonasyon ng interes ay hindi sumisigaw, hindi nangingibabaw. Nakikibagay ito sa sandali, umaakay ng pansin ng hindi nangingialam at umaakit dahil sa kapayapaang taglay nito. Ang mga taong marunong magsalita ng kalmado, tumitingin sa mata, hindi nagmamadali sa mga pangungusap, ay likas na nakakabuo ng tiwala. At ang tiwala, bago pa man ang pisikal na atraksyon, ay ang totoong bumubuo ng koneksyon. Kapag may nagsalita sa iyo ng tanong na simple pero totoo, tulad ng ano ang tumama sa puso mo ngayon, gamit ang boses na banayad, malinaw, at hindi minamadali ang sagot, mararamdaman mong hindi ito basta linya lang, isa itong paanyaya, isang lugar ng presensyang pinaghahatian ninyong dalawa. Ang ganitong paraan ng pagsasalita ay hindi lang basta gawi, kundi resulta ng pananaw, sapagkat tanging ang taong malinaw ang iniisip ang marunong magsalita ng payapa. At malinaw lang ang isipan ng taong hindi alipin ng sarili niyang emosyon o ego. Ang tono ng boses mo ang magbubunyag kung andyan ka para magpakitang gilas o para tunay na maranasan ang sandali. At ang kaibahang ito ay ramdam agad ng kausap. Ang isang Stoic ay hindi kailanman sumisigaw para marinig. Nagsasalita siya ng buo at hinahayaan ang katahimikan na sumalo sa mga bagay na hindi kailangang sabihin. Ito ang tinatawag na emotional elegance. At sa sining ng pag-akit, wala nang mas makapangyarihan kaysa sa ganitong uri ng katahimikan na bumabalot sa bawat salitang tila alon ng kapayapaan. Ang lakas ng hindi binibigkas.
Hindi lahat ng koneksyon ay nagmumula sa salita. Minsan ang talagang tumatatak sa isang tao ay kung paanong pinili mong manahimik. Tinuturuan tayo ng Stoicismo na ang pagiging bihasa sa salita ay dumadaan din sa pagiging bihasa sa katahimikan. Isinulat ni Marcus Aurelius na ang katahimikan ay mas makapangyarihang tugon kaysa sa maraming salita. At totoo ito, lalo na pagdating sa pag-akit, sapagkat ang humihila talaga ng interes ay hindi ang labis na paliwanag, kundi ang panunudyo. Hindi ang buong ipinapakita, kundi ang paunti-unting pagbubunyag. May direksyon, may pagitan. Isipin mong may nagsabi sa'yo ng mapanghamong pangungusap, naghihintay ng reaksyon mo. Ang natural na tugon? Sumagot agad, magpaliwanag, magtanggol. Pero paano kung tumigil ka lang, huminga, at hinayaan mong ang katahimikan ang sumalo sa espasyo? Nagbabago ang dynamics, naiintindihan ng kausap mo na hindi ka nariyan para makipagdiskurso, kundi para makaunawa. At ang ganitong postura ay nakakabigla sa mundo ng ingay. Ito'y nakakagulat, nakakaintriga, dahil bihira. At ang mga bagay na bihira, laging nakakakuha ng atensyon. Ang katahimikang may layunin, may pagkaalisto, ay mas makapangyarihan kaysa sa kahit anong matalinong pangungusap. Sa pagtatayo ng tunay na koneksyon, mahalaga ang pagitan ng mga salita tulad ng mismong nilalaman ng mga ito. Ang kakayahang makinig ng hindi pumipigil, ang marunong maghintay ng ilang segundo bago sumagot sa isang malalim na tanong, ang simpleng pananatili sa tabi ng isa pang tao kahit walang sinasabi. Lahat ng ito ay nagpapakita ng emosyonal na lalim. Nauunawaan ng isang Stoic na ang halaga ng palitan ay hindi lang sa mga salitang ibinibigay, kundi sa espasyong binubuo sa pagitan nila. Ang taong may kontrol sa hindi sinasabi ay may kontrol sa epekto, at ang may kontrol sa epekto ay hindi lang nakakabighani, siya'y hindi malilimutan. Ang tatlong salitang gumigising ng koneksyon. Pagkatapos ng lahat ng napagnilayan natin, malinaw na hindi lang mahalaga kung ano ang sinasabi mo, kundi kung paano mo ito sinasabi, kailan, at bakit. At ngayon ay oras na para ipakita ang sentro ng usapang ito, ang tatlong salitang kapag ginamit ng tapat ay kayang umakit ng sinuman, hindi dahil sa magic, kundi dahil sa kamalayan. Ang mga salitang ito ay ipaliwanag mo pa. Oo, mukhang simple, halos walang dating. Pero kapag binigkas sa tamang sandali, may layunin at may buong pansin, agad itong may epekto. Binubuksan nito ang puso ng kausap Pinapalalim ang usapan at higit sa lahat, pinaparamdam na mahalaga siya. Kapag sinabi mong at ipaliwanag mo pa, pinuputol mo ang daloy ng karaniwang usapan. Ipinapakita mong tunay kang nakikinig, na hindi ka lang naghihintay ng turn mo para magsalita, kundi interesado kang pumasok sa mundo ng kausap mo. Itinuro ni Epictetus na ang tunay na matalino ay hindi ang palasalita, kundi ang mahusay magtanong. At ito ang isa sa pinakamahusay. Hindi ito nagpapanggap ng interes. Ipinapakita nitong interesado ka talaga. Salungat ito sa kamusta ka, dahil ang ibig sabihin nito ay mahalaga sa akin ang kwento mo. At yan ang bihira. At tulad ng napag-usapan natin, ang mga bagay na bihira ang pinakakapansin-pansin. Higit pa roon, taglay ng tatlong salitang ito ang mismong diwa ng wikang Stoic. Hindi sila nananakop, sila'y nag-aanyaya. Hindi sila utos, kundi bukas palad na pagtanggap. Hindi nila sinasabi, patunayan mo, kundi ibahagi mo. At kapag naramdaman ng isang tao na inaanyayahan siyang magbahagi, doon nagsisimula ang koneksyon. Walang ugnayang totoo kung walang aktibong pakikinig. At walang aktibong pakikinig kung wala ang presensya. Ipaliwanag mo pa ito ay higit pa sa isang pangungusap. Isa itong pananaw sa buhay na nagsasabing, gusto ko munang umintindi bago humusga. At ang taong namumuhay ng ganito, hindi lang umaakit, nagbabago. Ang tahimik na hatak ng taong hindi kailangang mangumbinsi. Sa kaibuturan, ang lahat ng matatag at pangmatagalang atraksyon ay nagsisimula sa katahimikan. Hindi yung katahimikan na puno ng takot, kundi yung kapayapaan ng taong hindi kailangang patunayan ang sarili. Ang isang Stoic ay hindi pumapasok sa usapan para maging kawili-wili. Pumapasok siya dala ang pagkamausisa, pagkaalerto at pagkapanatag, at nararamdaman ito. Nagiiwan ito ng epekto dahil sa mundong laging nagmamadali, ang taong marunong maglakad ng mabagal ay agad na nagiging sentro ng balanse. Ang taong hindi kailangang magsikap para umakit ay hindi ang dalubhasa sa mga teknik, kundi ang taong may kapayapaan sa loob, hindi takot sa sarili niyang katahimikan. Bihira ito. At dahil doon, napakalakas ng dating. Sabi ni Seneca, ang katahimikan ay estado ng taong alam ang lugar niya sa universo. Kapag ang isang tao ay nagsasalita mula sa kamalayang ito at kumikilos mula sa ganitong pagkakaugat, ang usapan ay hindi na kompetisyon ng pansin, kundi nagiging tunay na pagkikita. At narito ang kabalintunaan, habang mas kaunti ang pagsisikap mong kumbinsihin ang iba, mas naaakit silang lumapit. Dahil nararamdaman nila ang kalayaan, nararamdaman nila ang linaw, nararamdaman nila na hindi sila nilalaro kundi tinatanggap. Ito ang lakas ng isang Stoic. Hindi siya nangingibabaw sa silid, pero ang katahimikan niya ay bumabalot sa paligid. At dahil dito, nababago niya ang lahat ng nasa paligid niya. Ang tunay na lakas ng hatak ay nasa taong nakikinig gamit ang buong katawan, nagsasalita ng may pagpipigil at humihinga ng payapa. Nasa taong hindi nanggugulo, hindi nakikipag-agawan at hindi nauuna sa sagot. Nasa taong hinahayaan ang kausap na umiral sa harap niya nang walang pagmamadali para ipakita kung sino siya. At ang kawalan ng pagmamadali, ang kakulangan ng pangangailangan, ay lumikha ng isang parang di nakikitang larangan ng puwersa. Ramdam ito ng iba kahit hindi nila alam kung bakit. At ang pakiramdam na iyon, ang siyang tunay na umaakit, dahil sa huli, ang presensyang pinakanakaaantig ay ang presensyang hindi kailangang ipaliwanag, ang presensyang nariyan lang, buo, payapa, totoo. Sa dulo ng lahat, hindi talaga mga linyang minemorya ang umaakit, hindi mga matatalinghagang pangungusap o desperadong pagsubok na magmukhang kaakit-akit. Ang nakaaakit ay ang katahimikan ng taong hindi kailangang maging kung sino paman. At kapag ang katahimikang ito ay lumilitaw sa wika, sa mata, sa pakikinig, at kahit sa kawalan ng salita, ito'y nagiging hindi mapigilan. Hindi dahil gusto nitong mapasaya ang lahat, kundi dahil taglay nito ang isang bagay na kulang sa mundo, katatagan. Ang tatlong salitang pinag-usapan natin, simple, direkta, makatao, ay gumagana lamang kung kasama nila ang presensya. At ang presensya sa stoicismo ay kapareho ng kabutihang ikinakatawan sa kasalukuyan. Sabi ni Marcus Aurelius, dapat tayong kumilos na parang bawat kilos ay huli na, magsalita na parang bawat salita ay huling pagkakataon, makinig na parang ang kausap natin ay refleksyon ng ating sariling isip, at mamuhay na parang ang oras ay sagrado. Kapag naunawaan mo ito, mauunawaan mong ang tunay na koneksyon ay hindi hinahabol, kundi inaalagaan. Nanggagaling ito sa isang tahimik na bahagi sa loob natin, isang lugar kung saan walang pagmamadali, walang takot, walang kawalan. Kaya ngayon hindi ko sinasabi sa iyo na isaulo mo ang mga pangungusap. Sinasabi ko lang na obserbahan mo ang sarili mong presensya. Alamin mo kung sa bawat salita ba'y may katotohanan o inuulit mo lang ang inaasahan sa iyo ng mundo. At kung sa kahit anong bahagi ng video na ito ay may tumama sa iyo, isulat mo iyon, hindi para sa akin, kundi para sa sarili mo, bilang paalala na ang tamang salita ay hindi mahika, isa silang salamin. At marahil kapag ginamit mo ang mga ito ng may katotohanan, matutuklasan mong ang pinakamatinding koneksyon ay laging nagsisimula sa loob, bago sa labas. At kung nakarating ka hanggang dito, ibig sabihin ay may bahagi sa'yo na kinikilala na ang kapangyarihan ng isang kamalayang pananalita. Marahil sa kaibuturan mo, matagal mo nang nararamdaman na ang mga tamang salita ay kayang baguhin ang lahat, hindi dahil sa kung ano ang sinasabi nila, kundi sa kung anong gising ang dulot nila. At ngayon alam mo na, tatlong salita lang, kapag sinabi ng may layunin at presensya, ay sapat para umakit ng sinuman, hindi sa pamamagitan ng ilusyon, kundi ng katotohanan. Kung may tumama sa'yo, kung may bahaging humaplos sa puso mo, isulat kung ano iyon. At kung hindi mo alam kung ano ang sasabihin, magsulat lang ng stoic sa kaluluwa. Sapagkat ang taong may ganitong pilosopiya sa salita ay may presensya sa mundo. At tandaan mo ito tuwing kakausapin mo ang isang tao, ang tamang salita ay hindi umaakit, sila'y tumatahimik dahil tinatamaan nila ang parte sa atin na walang ibang nakakakita.